Sa pinakahiganteng selebrasyon ng 20th anniversary ng inyong TFC, eto na ang mga makikiparty kasama ninyo! The Philippines' biggest stars will shine bright in the entertainment capital of the world, Awesome in LA. Mamamangha kayo sa world-class performances nina Gary V, Martin Nievera, Vina Morales, Zsa Zsa Padilla. Paniningningin pa ng box office royalties na sina John Lloyd, Piolo, and Toni. Mapapaindak kayo sa high-energy performances nina Billy, Gab, Iya, Jesse, John, Maja, Rayver, Shaina. Makipagkulitan sa mga paborito niyong kapamilya idols, Alex, Julia, and Robbie. Makikijam kayo sa mga awitin nina Angeline, Aiza, Bamboo, Charice, Eric, Jovit, Juris, Clarice, Morissette, Richard, City, Yeng. Mapapatili kayo talaga sa mga Papabol Heartthrobs, Enchong, Gerald, and Sam. Kikiligin kayo sa kinasasabikan niyong mga love teams nina Kathniel at Kim Z and other special guests. Lahat sila in one spectacular show. Kaya naman, buy your tickets now para sa higanteng anniversary party ng TFC. Tara na, as one kapamilya, let's go! Awesome Live in Los Angeles.